Para sa akin, strikto na daddy. Pero coolest dad na nakabody ko sa shooting.
Sabi nila, if you are a good soldier, you are a bad father.
Yung uh, katagang na yon is uh, namamanage ko naman siya ng maayos. So, nakapag-perform ako uh, sa work ko. At the same time, uh, pinipilit ko na bigyan talaga ng, ng extra effort para maging uh, better father ako dun sa aking mga anak. I'm uh, Chief Petty Officer Richard L. Montiano uh, from Marinduque Province, and I married. I have uh, three kids.
Bago ako nanunungkulan bilang Chief Master of Arms ng Coast Guard District N C R C L sa pamumuno ni Coast Guard Rear Admiral Hostilio Arturo Cornelio, ako ay naging bahagi ng Special Operation Force at na-designate as a P O I C ng Coast Guard Anti-Terrorist Unit. Ako ay naging instructor at nagsilbing taga-gabay ng mga trainees ng Basic Underwater Special Operations Course, yung BUSOC. Isa na rin akong firearm instructor, at the same time, gun safety instructor and also the range safety officer.
So in uh, two thousand eight, uh, meron akong isang babae na nakilala and syempre siya yung nagpatibok ng aking puso. And uh, gusto ko rin magkaroon ng uh, uh, buong pamilya, magkaroon ng mga anak.
Bilang isang ama na nasa isang uniform service, bukod sa panganib, isang hamon ay kung masisigurado mong may oras kang mailalaan para sa kanila. Lalo na sa mga panahong nakadestino ako sa malayo, may mga mahalagang pagkakataon at okasyon sa pamilya na wala ako. May mga panahon na kailangan ako ng aking pamilya, kaya lang hindi ko sila makakasama dahil sa aking sinumpaang tungkulin. Kaya para maintindihan ng aking mga anak ang trabaho ko, sinasama ko sila minsan sa firing range. Ito ang nagsilbing bonding time ng aming pamilya. Maganda naman ang kinalabasan nito dahil lahat ng aking mga anak ay isa ng competitive shooter.
Uh, Jacqueline uh, B. Montiano, uh, alam ko na napakalaki ng sakripisyo mo sa akin, kaya maraming maraming salamat sa support mo sa akin, sa career ko, and syempre, salamat sa pagmamahal na binibigay mo sa akin and uh, sa aking mga anak. Uh, so, salamat sa pag-intindi niyo sa daddy niyo and uh, syempre gagawin ko yung best uh, effort ko para maging masaya tayo sa maging masaya tayo na pamilya and uh, handang mag uh, handang mag uh, tiis si daddy para uh, ipadama ko sa inyo yung pagmamahal ko sa inyo. I love you.
Hi, Instructor Monzky! Ngayong araw ng mga tatay ay binabati kita at pinapasalamatan. Yun nga, lagi ko sinasabi sa'yo, life has given us a wonderful family, a happy home, and love to each other. I am so grateful to have you as my husband. One day is not enough to honor how special of a father you truly are because you are amazing every day of the year. Happy Father's Day to a wonderful husband, the father of my children, the love of my life, and thank you for all that you do.
Thank you, Daddy, for everything you do for us and always being in there for us. But all of dads in the world, I think I got the best one. Happy Father's Day, Daddy. I love you to the moon and, and back.
Happy Father's Day, Daddy, we love you.
Ama, Tatay, Erpat, Daddy. Iba-iba man ang tawag natin sa kanila. Iba-iba man ang tungkulin kanilang ginagampanan sa ating buhay. Sila ang haligi ng ating tahanan. May secret formula ba ang pagiging isang ama? May mga pagkukulang man sila na pilit nilang pinupunan. Sa mga mata nating mga anak, sila ang pinakagwapo, pinakamabait, at handang magsakripisyo para sa pamilya. Isang pagpupugay para sa mga haligi ng tahanan. Happy Father's Day! Maraming salamat sa inyong mga sakripisyo. Saludo sa inyo ang Philippine Coast Guard.